Kaya magandang umaga sa inyo lahat mga kababayan. At ngayon po ay bisitahin ulit natin si Tatay Eddie. Last na punta ko dito ay binigyan natin siya ng solar fan, tapos konting grocery. Pero yun nga po, meron na akong ipapahabol kasi ang request niya sa akin nung nakaraan ay gulay kasi hindi siya makapunta ng palengke. Medyo malayo baga po, po palabas. So yan, so pinuntahan ko ulit siya dito at medyo maganda naman ang panahon na ngayon. Ayan o. Uh, maaliwalas na. Hmm. Ayan. Ito yung bahay ni Tatay Eddie. Hmm. Ito yung dating ano, da, yung lumang bahay ni Tatay Eddie na. Hmm. Pero parang ano ngayon, parang inaano pa rin. Inalinisan pa rin Tatay Eddie kasi diyan siya kumukuha ng ano, ng mga panggatong ito mga kababayan, no. Hmm. Diyan siya nakuha ng panggatong. Kaya marami pang mga panggatong din sa loob ng bahay. Ah, ang dami. Huh. Ang daming laman, oh. Halos mapuno na yung lumang bahay niya. Hmm. Hmm. Ayan. Hmm. Kamusta? Ha?
Ay,
Ay, nauulanan.
ay, wala.
Nauulanan. Ito, sira na daw eh. Kasi naulanan to lagi. Oh. Naulanan na, itaas wala pang pintura. Ano? Balita?
Ay, ayos na.
Ha?
Ayos.
Buti hindi ka umalis. Buti hindi ka umalis.
Ay, nani.
So, kailangan natin lakas sa mga babayan kasi, yun nga, uh, bingi po si Tatay Eddie.
Kaya sila.
Hmm.
Iniwala ko na awa na ako.
Ay, hinawanan mo na. Ah, kaya pala bagong gamas lamang. Yun po yung talagang pinakang trabaho niya dati. Yung paggagamas po. Hmm. Tingnan niyo mga, oh, sobrang linis.
Nagpakanong daw.
Oo, kasi malakas ang hangin ay oh.
Daw.
Laking puno din sa may gilid ni tatay. Oh. Anong balita? Buti hindi ka umalis ngayon.
Wala, eh, talagang bisit pa.
Hmm. Buti hindi ka umalis.
Ah, malis.
Oo, ikaw. Hindi man. Mm.
Pagmaka pa rin ako.
Mm.
Kadilisya.
Mm.
<laughs>
Ay bakit? Wala ka ng pera?
Ay, na.
Ubus na. Ubus na yung binigay sa iyo.
Pati tinapay kayo wala na pusnay.
Ubus na.
Ay, kita mo naman.
Oh.
Wala sa...
Ay, bakit? Wala kang ulam?
Ay, wala.
Ha? Wala kang ulam?
Wala. Dilata, tapos na. Wala dilata, tapos na.
Ay kanina, anong ulam mo?
Ay, wala yung la, yung aka, biakla.
Na?
Sardinas, la.
Ay, sardinas na naman. Eh, paano nasakit yung ano mo?
Ay, wala ni.
Paa. Ay, kasi na ano yun, sardinas ay bawal talaga sa mga baka mataas na ang uric mo, tatay ay. Baka mataas na ang uric mo.
Ay, ma.
Uric.
Uling.
Uric.
U R I C. Ay, eh, wala tayong dala.
Ay, wala, wala talaga masi pa.
Hmm, wala akong dalang ano, wala akong dalang whiteboard.
Pag sa iba, pag sa iba,
Eh, mahirap po yung kausap talaga si tatay.
ay,
Hmm. Ay, meron akong dala sa'yo, gulay.
kulay.
Gulay. Yung request si Tatay Eddie nung nakaraan na gulay. So, binila natin siya. Para, yun, sakto dahil wala siyang ulam pala. Sardinas, oh. Oh, lutuin na.
Ayan, yan eh.
Ayun. Hmm. Lutuin mo na. Para magkameron ka ng ulam. Buti pala nadalaw kasi nung nakaraan, parang isang linggo lang ata ako napunta dito kay Tatay Eddie.
Laga, laga sa tuyo. Eh, salamat.
Hmm.
Ah, talaga pa kung...
Hmm. May ulam ka na ngayon.
<laughs> Eh, ari pala ko ay may...
Hmm. Ha?
Eh, wala.
Ah, sige.
May, mahirap pala pag yung power.
Ha? Ay, kamusta pala yung ano mo, electric fan? Bakit, lobat?
Pag naka pala eh.
O, kasi naga-charge naman siya, oh. Nagagamit mo? Nagagamit?
Pagkapatay ko pa, ay mahina na.
Ha? Oo, kasi kailangan mong charge. Charge muna dun sa, ano, sa panel niya.
Ay, may. Pagkatinong ko ay patay.
Hmm.
Wala. Mamaya ay mako na naman.
Kailangan maghapon.
Ay.
Maghapon charge.
Ay, mga isang oras lagi na matagal eh.
Hmm, tapos medyo hindi pa masyado nainitan siguro dito kaya hindi man gaanong maganda yung charge ng electric fan. Hmm, kaya ganun siguro mabilis malobat yung kay tatay.
Nasa na, baka may isang oras at pagtulog na.
Hindi, gawa ng ano, yung araw, natatakpan ng, ng puno.
Ay. Pag may ilang araw,
Oh, natatakpan ng puno.
kaya hapon.
Ayan, oh, wala na. Hmm. Kaya ganyan.
<laughs> Mamaya naman ang ilaw niyan.
Hmm. Hmm. Kasi ito naman, solar na binigay natin.
Oh.
Hmm.
Mag-umaga ng ilaw niyan. Mamaya hapon wala niyan. Pag alas singko wala niyan.
Hmm.
Ilaw naman.
No, ilaw naman. Oh. Kasi automatic yan, sinet natin ng automatic.
May naman isa ako, isa wala.
Opo. Hmm.
Mahirap. <laughs> Eh, pagtyaga ko din sa pagkinapawisan.
Kaya nga, ano yun, oh.
Basta ko.
Oo. Number one lang. Isang pindot.
Oo.
Ganito tatay, oh. Isang pindot lang. Yan.
Kailangan din.
Oo. Para mahina ang gamit ng battery. Na?
Natin ko patay ikot pagkita sa S T D.
Hmm, steady.
Naikot ay.
Oh, ito, ito, steady mo.
Ay nga, pag ito kumain ako, kumain.
Ano, oh, yun, oh. Tayo, ito. Oh.
Ay, sino?
Oh.
Ay, no.
Ay, mahina nga ni. Blink-blink na yung ano niya. Patayin muna natin. Yan, patayin muna, oh.
<laughs>
Hmm. Gawa kasi ito nung ano ay, nung puno, oh. Nakukuberan yung sinag ng araw. Ay, nandito yung pinakang panel ni tatay.
Ay, bunga, nakalakbaka naman.
Doon ko nilagay sa taas. Kaya mahina. Hmm.
Kalakpaka.
Hmm.
Asa ko na nga ni Picasso.
Hmm, daw.
Wala.
Oh, marami pa naman bigas oh.
Akala.
Ito pa yung mga bigas. Ito pa yung bigas ni tatay oh.
Maubos mapas ko yan.
Hmm, hanggang Pasko pa po ano.
Tama-tama eh. Yeah. Kita.
Hmm, ito pa yung tapos meron siyang lagayan din.
Pustay nga apat na kilo ay.
Hmm.
<laughs>
Oh. Anong ulam pala kanina? Anong ulam mo? Ulam.
Ayaw nga ni. Ako namin.
Ha? Yung storage ni Tatay Eddie oh. Ah, yan. Ay, Karne Norte.
Yung mangga.
Ah, mangga. May mang...
Kaya yung lalakpas ko kanina.
Ah, kinuha mo yung lagpak.
Wala, ito na layo na eh.
Hmm.
As,
Hmm. Ay, wala ka ng ganito? Wala na.
wala na.
Wala ka ng dilata. Ano yun? Last na lang yan?
Wala, wala na. Tapos na. Ay, kita mo lata na.
Kaya ano yun, daming lata nakabab nakabilad na yun.
Ako kumain pumapit ang apit ang iniro ay. Kita lata. Nasa kumasa man natin.
Aya. Ah, binta mo ng yero? Saan yung yero? Yung sa kabila? Yung sa kabila?
Ay,
Yero? Hmm. Ayun pala mga bayan, yung pinakang uling ay inagamit ni Tate Eddie kapag naulan.
ay, nala, pagka,
Tapos yung pinakang kahoy naman ay ginagamit niya kapag uh, tag-araw kasi marami siyang uh, supply doon, marami siyang reserva doon sa sa likod ng bahay niya.
so, pinigay sa akin.
Doon siya nagluluto at dito lang siya nagluluto kapag maulan. So ganun ang ginagawa ni Tate Eddie para nga naman uh, matipid siya sa uling, no? Kasi napakarami pong uh, panggatong doon sa kabilang bahay at talaga pong uh, mapuno na, nakita niyo naman po kanina, no? Oh. Ano yan?
Ako po.
Ah, bakit nangyari sa mata mo?
Kalwa,
Ah, nagaluha. Hmm.
ito, pinigay sa akin, wala.
Saan galing ito? Sino nagbigay sa'yo nito? Sino nagbigay?
Aking, yung aking nagparito yung babae, siya niya.
Ah, si ate. Ah. Ay, oo, ba, ano lang. Bakit? Makati? Makati? Makati?
Ay, hindi, hindi man ako.
Makati? Ano? Lu.
Parang tubig. <laughs>
Ganun talaga yan.
Pag naawas naman din.
Oo, gamot yan. Mm-mm. Para mawala lamang yung parang nairita ka.
Yung ano, ah, pamaya, ah, wala na yung kusay. Wala na.
Tatlong beses. Tapos, ay, mahirap paliwanag kay tatay.
Sa umaga, sa hapon, sa hapon.
Oo, ganun.
Sa umaga o sa hapon.
Oo, ganun. Ganun dapat.
Ay, wala eh.
Ubos na. Hmm.
Kaya ko din.
Bakit? Malabo na?
Labo. May salam, may salam nga ito, mga ito, pasutay.
Hmm.
Pagkasutay na.
Ay, sa, saan galing yung salamin mo? Saan galing?
Ah. Alin,
Yung salamin mo, saan galing?
kay Hernandez.
Ay, binigay sa iyo. Hmm.
Lahat sa, sa mga barangay, sa mga barangay lahat pa sa amin.
Kaso, hmm, ay kamusta naman yung paggamit mo?
Ay, mga pagkaano, si, o inati na nga, kung malabo.
Pag kay may suot na salamin, ma malabo. Kunin din yung salamin mo, kuni.
Ah, kita, kita mo niya yata ini.
Oh, kuni. Hindi pa. Hmm, kuni.
Hmm. Ay, dito. <laughs> Ito talaga yung anong tatay, oh.
Edward Hernandez.
Hmm.
Eh, baro yan.
Ito talaga, ay, baro daw. <laughs> Oh, yan, oh. Puro noodles yung natira sa kanya.
Ay, ito pa pa. <laughs> Ito sa mga ito live na sa akin tinapay.
Hmm. Hmm. Mga food storage niya. Hmm. Ay, dini sa kabila. Ano sa kabila? Dini. Ay, mga kape pala. Coffee mate, oh.
Yeah.
Hmm. Kahit paano naman na yun, ano, talaga. Masusuportahan natin yung mga ano, pangangailangan din ni Tatay Eddie. Unlike nung time na hindi pa natin siya nakikilala, no? So, salamat talaga sa inyong mga babayan.
Ah, tingin mo kung ako siya.
Ano ba? May grado? May grado? May grado yan?
Ay,
Suti daw.
tikma ako na.
Lahat ang grado.
Kaya wala na.
Hmm. Kailangan tatay yung ano, pa, yung ganun kay Tatay Ed, Tatay Jesus na binigay din na gamot na para hindi magluha.
Oh.
No, okay. Ay. Mataas. Mataas ang grado.
Kaya wala, mataas kong dugo, mababa.
Mm. Mm.
Eh, na pa eh. Kaya na ako.
Mm. Kailangan ni tatay ano, yung sukat talaga niya para ano, hindi siya nahihilo kasi pag yung mataas ang grado o ano, kasi bigay lang daw sa kanya yun eh.
Kaya. Makaya mata.
Hmm.
Kita sa daan. <laughs> Pwede pare, luwa kayo.
Aba naman.
<laughs> Oh.
<laughs> Ayos eh, no?
Iba na, ito.
Hmm.
Para sabi, para kontrado eh.
Para mag-welding ay.
Ay, sa daan.
<laughs> Kita lang daw.
Ah, sa ikaw kami. Oh.
Hmm. Ayos oh, ayos.
Ay, kita mo na.
Hmm. Pogi ay pogi.
Hera nagpakay.
Pogi.
Ay,
Hmm. Ito yung kanyang uh, uling, mga babayan. Hmm. Diyan pala nasampay ni tatay yung brief niya para madaling matuyo. Hmm. Ano, kalahati. Pero madami pa naman ito eh. Parang ano, three-fourth pa yan eh. Hmm. Buti na lang din. Meron siyang ganyan. Ah! Madami pa. Ito pa pala, dalawa pala to eh. Dalawa pa. Dalawa pa uling mo. Mabuti na lang din talaga at nabisita ko si Tatay Eddie ngayon kasi yun nga, yung pinakang ulam niya pala ay dilata.
ay, October na. Ay, lalo na pa.
At last one na lang daw po yung dilata niya. So nakita naman natin yung food storage niya na tap, ang mga laman na lamang po ay mga noodles tapos pansit canton. Ayan, so mabuti na lang din talaga at nakapagdala din ng ano, ng uh, konting gulay at ulam na request ni Tatay Eddie. Ayan. So salamat po sa mga sponsor ni Tatay Eddie na tumulong din po noong time na Una natin siya nakilala na hanggang ngayon po ay patuloy na sumusuporta. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta mga kababayan at sa kay Ma'am Betty po na ito yung pinakantahanan ni Tatay Eddie ay uh, pinagkaloob sa kanya na malaking uh, katulungan sa kanya na hindi na siya gaanong uh, nag-iisip kapag umuulan, no? Hindi na matutuluan. Yan. Oh. Oh, sige tatay, at ako'y mapanik na.
Ah,
Alis na. No?
at maraming salamat po sa gulay. Bukas ko alutuin na ako.
Oo, ayos na.
<laughs> Ayun na po at wala na.
Hmm. Eh, yun, yun ang sabi mo, i-request sa akin, request mo ay.
Okay.
Ano?
Po, salamat po sa kay, kay Ray. Parang natulog sa kapatid ko. Maraming salamat po.
So yun mga babayan, at muli natin nakamusta si Tatay Eddie. And maraming maraming salamat po muli sa inyong uh, panonood dito sa aking uh, Facebook page. Sa mga nais po pala magpahatid ng tulong para kay Tatay Eddie ay mag-message lang po kayo sa Ren Vlogs na nakita niyo po sa screen. At any amount po ay malaking tulong po yun sa pangangailangan niya rin. No? Mga babayan, maraming maraming salamat po. At hanggang dito na lang po muna yung update natin kay Tatay Eddie. So sige po, maraming maraming salamat po. Tatay, bye bye.
Bye po.
Hmm.
Salamat po.